Okay na, okay na, okay na. Napatay natin yung elemento eh. Napatay natin yung engkanto. Kaya bawal sa kanya. Sige, baklas lang, baklas, baklas. Sige, ah. Sa hita, sa hita, ito. Ayan, diyan mo nararamdaman, meron. Sige, sige. Sige, baklas lang po, baklas. Sige mo ito.
Siyan. Siyan, tara. Siyan, tara. Ayaw ko muna. Hawak mo si Akila.
Pwede
Ayaw mo na. Hindi. Si Akila.
Sige, baklas, baklas.
Ako yung cellphone. Okay. Akila. Let's go. No, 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 no.
Gising tatay, gising, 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 gising. Gising.
Ang ganda electric pan niya, ano to, ba't ba pinapatay?
Ayan, tuloy-tuloy.
Pinumurot pala na. Bossing bere. Bossing, hilin ko bere.
Busin niyo po. Buong katawan po yan, gamot po yan.
Hey. Hey.
Ayan po tayo, pakiramdaman niyo po yung baywang niyo, ano. Sige po, tayo po kayo.
Hey, yes.
Tayo po kayo, i-giwang-giwang niyo yung kung may
Ang tayo.
You start the game.
pinagbago.
Dito. You start the game. Go.
Sige. Hirapan nata po kayo ah.
Iniingat ko mo.
Yung alam mo kasi tatay, yung gumawa sa'yo, napatay ko na kanina. Yung naglagay sa'yo ng sakit, napatay ko kanina.
Hindi pa ah.
Ngayon, pakiramdaman niyo po ano.
You start the game.
Wala na.
Yan, sige, ganyan lang po.
One, go.
Ito masakit pagka ano, bagong nakaupo ko sa tayo.
Ah.
Mayunat. Dati.
Sige, pag, pag gumaan, unti-unti po yan mawala yan. Yan. Pag gumaan ng konti, ano.
Kaya Sa Muteria.
Shotgun. Pew! Pew! Batay mo na kain.
Wala na.
Dati po, anong pakiramdam nyo dati?
Sasabihin mo ganito.
Umaga niya ito, pag uh, pag nakaupo ko ngayon, saka ako tatayo.
Hmm, okay.
Hindi ko mayunit kagad.
Yung may ano. Kasi nga po, lamig din po yung ilagay sa baywang nyo para mahirapan kayo lumakad. Yan po, pag yun na uh, hindi natanggal, tumagal, hindi rin po kayo makalakad na.
On the ground, I shoot the gun.
Mabuti na lang, medyo maaga pa. Ano? Pag yan po, halimbawa, ngayon, ano, na, nararamdaman nyo, medyo gumino, guminhawa, gumaan, hindi man lubos, pabigla, ano, unti-unti po yan. Ano, uh,
Ano nangyari? <clears throat> Ngayon nga, parang naipina, pinahirap ko pa nung kuwan.
opo.
<clears throat> Lumuyo ko ako eh.
Diretso po yan, diretso na po yan.
Sakit. Yan, natanggal nga ano. Eh, pagka sumasakit nga rin. Yung pilay siguro, natanggal niya para makikita na ugat.
Hmm. Hirap, hirap po kayong tumayo ng gano'n. Hirapan kayo. Kaya sige po, tayo po nga po kayo. Kung yung saan po kayo nahirapan dati, ngayon gawin niyo po. Gawin niyo.
Ngayon, ganyan, masakit.
Oo.
Ah, ano.
<laughs>
Eh, pag tumayo ako ganyan eh, masakit, hindi ko mayunit kagad.
Ayan. Ayan, praise God. Thank you Lord. Ano? Ayan, diretso lang po yan, tatay. Pag lalo pag uminit yan, kasi malamig yan eh. Pag uminit po yan, lalo na yan gagaan. Ano? Ayan, uh, God bless po sa mga bro. God bless po sa lahat. Uh, si Apo Liwanag, Apo Ronald po, magagamot ng Nueva Ecija, Guimba. Guimba Gisit, uh, Gisit Guimba, Nueva Ecija po. Yan, kayo po ay tumutulong sa mga taong nangangailangan po ng tulong. Ito po hindi, wala po itong uh, bayad. Kayo po hindi naniningil. Kami kusan po kaming, uh, kusan loob po namin na tumutulong sa mga tao pong may mga karamdaman spiritual. Yan, kung may physical man po, uh, pwede po natin yan gamutin kahit po sa physical.
My weapon.
Yan, P M lang po kayo sa akin. Uh, nais po namin kayong uh, puntahan pag gusto niyo po magpagamot. Yan, God bless po sa lahat. Yan.